Ayan mga Lodi, bumili tayo ng gasol mga Lodi. Kasi naubusan tayo ng gasol mga Lodi. Alam nyo kung magkano, magkano ito mga Lodi? Mabibili mo lang sa ADNOC mga Lodi ng uh, thirty-six point seven nine. Like thirty-seven mga Lodi, thirty-seven dirhams mga Lodi. Basta mag-direct lang kayo sa ADNOC mga Lodi. Kasi pag nabibili ito sa truck mga Lodi, fifty mga Lodi. Kaya let's go! Ayan, medyo malapit lang yan mga Lodi. Mga fifteen minutes, okay? Let's get it na tayo mga Lodi. O, di ba? Nakapag-stroll pa tayo mga Lodi. O, di ba? Tamang stroll tayo mga Lods. Siyempre, ikot-ikutin lang natin ito mga Lodi. O, dumiretso na lang tayo mga Lodi para safety. <laughs> Oh my God eh. <laughs> Ang oras po natin mga Lodi ay alas dose trenta na mga Lodi ng hating gabi. Kaya medyo tahimik na mga Lodi. Wala masyadong sasakyan mga Lodi, kaya tamang-tama lang ito pagbili natin ng uh, gasol mga Lods. Biglang nata, bigla tayong naubusan ng gasol mga Lodi. So nakapagluto naman tayo mga Lodi. Inilaga natin yung karne. Tapos inner fryer na lang natin mga Lods. So pagdating natin, so kakain na tayo mga Lodi. Ah, di ba? Oh, slowly lang tayo but surely mga Lodi. Mahirap magalusan mga Lodi kasi nagmo-mobile tayo mga Lodi. Nagbibideo tayo sa ating dinadaanan mga Lodi. Ayan. Itong lugar na to mga Lodi, ito ay lugar ng mga mga tike. Ayan, oh, naglalaro sila mga Lodi. Ayan, oh. Maghahampasan sila mga Lodi. Yan ang kanilang paboritong laro mga Lodi, cricket mga Lodi. Ayan, baka tayo matamaan pa ng bola mga Lodi. Dire-diretso ang kanilang palo mga Lodi. Diba? Takbong pogi lang mga Lodi para safety tayo mga Lodi. Ano ya? Ganyan siya katahimik mga Lodi. Pagka mga gantong oras na mga Lodi. Pero hindi ka mangangambang may haharang sa'yo mga Lodi. Kasi napaka-safe ng lugar na to mga Lodi. Hop. Tingin sa kabila, tingin sa kanan, dire-diretso. Diyan ang bahay ni paring Rolin mga Lodi. Tapos, eto na yung daan natin mga Lodi. Si paring Rolin nga pala mga Lodi, siya yung kasama ko nagkakarate mga Lodi. Kaya shoutout nga pala sa ating kumparing Rolin. At syempre kay uh, paring Greg. Shoutout nga pala sa'yo paring Greg.
At dito nakatira si Alan mga Lodi. Ay, ng bahay ni Alan mga Lodi. Shoutout kay Alan tsaka kay Ubaid. Yung mga tropa natin mga Lodi, dito lang din mga nakatira mga Lodi. Nakakalat lang sila rito mga Lodi. Oh my God, may sasakyan mga Lodi. May sasakyan mga Lodi. Teka lang mga Lodi. Baka mawalan tayo ng preno mga Lodi. Nagulat tayo dun mga Lodi. Bodi, rahang-rahang lang tayo mga Lodi. Rahang-rahang. Pagdaan ko kay Alan, na-connect yung aking wifi doon mga Lodi. May pumasok na mensahe ni Tol. May pumasok na mensahe ni Tol. Matindi, malakas ang wifi ni Ubaid mga Lodi. Ganun na siya ka-clear mga Lodi ang kanating dadaanan mga Lodi. Ayan. May nakatambay pa dyan mga Lodi. Ang nagkukwentuhan, pinag-uusapan nila kung paano sila makakakain ng kubos mga Lodi. <laughs> Ah, di ba? Slowly, slowly lang tayo mga Lodi. Takbong pogi lang tayo mga Lodi. Mahirap maggagalos mga Lodi. Ang sasabihin lang ng mga yung mga Lodi ay tike, botad siya eh. <laughs> Malapit na tayo mga Lodi. Ito na yung Pubmart mga Lodi. So pagtawid natin dyan mga Lodi, ayun na yung bahay ko mga Lodi. Tatawid lang tayo ng kalsada mga Lodi. Ah, di ba? Naigala ko pa kayo mga Lodi. Ito yung Passmart mga Lodi. Dati siyang Pubmart. Ngayon, nag-change na siya ng may-ari mga Lodi. <laughs> Nakichika pa tayo mga Lodi. Ayan. Ngayon, Passmart na siya mga Lodi. Hindi masyado makita mga Lodi. May nakatambay pa nakabike mga Lodi. Ito na yung Passmart mga Lodi. Karamihan sa tumatambay dito mga Lodi, mga Pilipino mga Lodi. Kumakain sila dito ng mga parata at umiinom sila ng karakte. Katulad din ng iniinom nating paborito mga Lodi. Oh, ayan yung mga Lodi. Oh, sige na mga Lodi. Dahil tatawid na naman tayo mga Lodi. Bawal na mag-video rito mga Lodi dahil ito ay police station. Ayan mga Lodi, nakatawid na tayo mga Lodi. So malapit na tayo sa bahay mga Lodi. Ayan mga Lods. Dito sa part ng uh, aking tirahan mga Lodi, ganito pa yung mga kalsada mga Lodi. Medyo tatalbog-talbog tayo dito mga Lodi. Parang itlog, tatalbog-talbog mga Lodi. May tumigil pa na taxi mga Lodi. Para may gustong bumaba. Tapos tumama tayo sa pinto. Patay, aksidente tayo mga Lodi.
Kitang-kita nyo naman ang liwanag mga lodi. Ayan. Pakaliwanag, di ba? Ang lakas ng ating ilaw mga lodi. Slowly lang tayo mga lodi. Hindi pwedeng mabilis mga lodi. Kailangan natin ng safety first mga lodi. Mahirap maaksidente sa abroad mga lodi. Ayan. Diyan ako nakatira mga lodi. Nakikita mo ba yung mansyon na yan mga lodi? Hindi sa akin yan mga lodi. Nangungupahan lang ako dyan mga lodi. Tsaka marami tayong kapitbahay dyan mga lodi. Hinati-hati yan sa singkwenta mga lodi. <laughs> O, di ba? Ah. So, kailangan natin patayin mga lodi. Papasok na tayo sa gate mga lodi. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh. Ayan mga lodi. Oh, di ba? Ito na tayo mga lodi. Ganun kabilis yun mga lodi. O siya, sige na mga lodi. Babus na mga lodi. Eh. Napasok sa ating mga tahanan mga lodi.
At eto na tayo mga lodi. Nasa bahay na tayo mga lodi. Ayan, kakain na tayo mga lodi. Kaya let's go na mga lodi. Wow!